Marami ang nag-akalang namalikmata sila matapos na i-feature ang photo nina Kim Chiu at Xian Lim ng isang American news site. Ano ba ang meron? Chikang umaabante mula kay Ray Fresh Pumaloy.
Nako, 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 nako! Eto na nga, nagkabalikan nga ba talaga sina Xian Lim at Kim Chiu? Ikinagulat kasi ng marami ang paglitaw ng litrato ng ex-couple sa isang American celebrity news website na TMZ sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Sa Instagram post nila, bumati ang mga ito ng Chinese New Year sa mga celebrity na may dugong Chinese. Nadamay naman dito ang lumang litrato ng dalawa na magkayakap pa at nakasuot ng Chinese outfit sa pagsalubong ng Lunar New Year. Agad itong napansin ng netizens, lalo na't mahigit isang taon nang hiwalay ang dalawa. Noong December 2023 nang i-anunsyo nina Kim at Xian ang hiwalayan matapos ang 12 years. Sa ngayon, naliling si Kim sa ka-love team na si Paulo Avelino habang happy naman si Xian sa kanyang nobyang si Iris Lee. Hay! Huwag kayong delulu! Di papayag ang mga KimPau sa ganyang eksenang balikan nina Kim at Xian. Basta, mas bagay sina Kim at Paulo, no? Tapos, solid pa na yarn. Ah, charet! Ako si Rey Pumaloy, ang showbiz switch ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, at walang mintis.